Yan, grabe yung huli ko mga idol oh. Ang dami. Wow, swerte. Yan, good morning mga idol. Pupunta tayo sa ano, sapa. Yung hinulihan natin ng isda kahapon. Medyo marami-rami tayo nahuli kahapon. Ngayon, tingnan natin kung may mahuli tayo. Hindi tayo nakabidyo kahapon mga idol. Lakas ng ulan dito. Kaya pinost ko na lang yung nahuli ko. Napunta tayo dun sa ano, sapa. Yan, may dala tayong itak ko. Sa timba. Dito pa rin tayo sa Capiz. Dito tayo nakauwi. Punta natin yung panghuli natin doon ng isda. May dala tayong timba at saka ano. Yan, dito tayo sa ano, sa gitna ng palayan. Medyo lumalim yung sapa dito mga idol kasi tuloy-tuloy yung ulan dito. Yung gabi umuulan. Ngayon medyo ambon na naman oh. Grabe, sobrang lalim. Andun yung panghuli natin oh. Nalagpasan yung panghuli natin ng isda, hindi na natin makita. Pati yung tuko dito hindi na natin makita. Yan, balsahin na lang natin yan oh. Gamitan natin ng balsa na to. Yung ba- balsa na kawayan. Grabe, sobrang lalim pala. Yan, baba muna ako mga idol. Kasi wala tayong taga-video. Yan, sobrang lalim. Yan, medyo mamaya pag may huli mga idol, pakita ko na lang sa inyo. Baba muna ako. Sobrang lalim. Lumalim sa nang lumalim, di kaya kahapon na ano. Di gaano malalim. Kaya natin languyin. Pero languyin natin to mga idol. Kahit malalim. Idol, tapos na natin pandawin yung ano, panghuli natin ng isda mga idol. Sakay tayo dyan sa balsa. Yan mga idol oh. Mas marami pa yung huli ko ngayon mga idol sa kahapon. Ayan oh. Ang dami. Biyaya ng sapa mga idol. Ganito yung sapa dito sa amin sa probinsya mga idol pag oras lumalim. Yan oh. Grabe mga idol. Oh. Hindi ko, hindi ko pa binilang. Naglagay, naglagay kami ng lambat ng papa ko dyan kahapon. Kahapon ng umaga nakahuli rin ako. Yan yun oh. Mas marami to ngayon mga idol. Grabe oh. Kahapon kaya ko pa languyin yan. Pero ngayon hindi, ginamit ko yung balsa na ano, kawayan.
Ah. Napakaswerte natin mga idol. Dahil pagbakasyon natin ngayon dito sa lugar namin, ang daming isda. Sawa tayo sa isda nito mga idol. Yan, mga idol, itali ko muna yung ano, yung balsa kasi mamayang tanghali. Gano'n na naman natin. Sobrang dami. Tali ko muna maayos mga idol. Yan, grabe yung huli ko mga idol oh. Ang dami. Wow, swerte. Yan, pauwi na tayo mga idol. Uwi na tayo sa bahay. Ito yung huli natin. Iluto natin tong iba mga idol, para may pangulam tayo. Karpa at saka tilapia mga idol yung huli natin. Halo-halo yung huli natin. Karpa at saka tilapia. Yan o. Yan, hanggang dito lang mga idol. Bigat yung dala natin.